Nakabili na sila, madam. Ayan yung mga galing pa sa Antipolo. Para sa mga kanilang chikiting. Ayan. Mga cellphone. Ito. Ayan, oh, nabili nila, oh. Mga Android phone. Itel, no? Galing kayo Antipolo, no? Ayan, sila yung galing Antipolo. Ayan.
May freebies pa.
Oh. Ayan, tamang freebies.
Tatlo yan.
Uy. <laughs> Bundle pala yung inabel nyo, bundle. Oh. Okay, thank you, thank you. Baka may gusto ka batiin.
Binabati ko ang aking kaibigan. Binabati ko dyan si Creepy.
Okay mga buddy, back to Taytay Rizal tayo. Ito yung puntahan natin, bodega ni Ninong, inside block, stall number 36 po. Ito ay katabi ng ano, old na tiyangge. Yung lumang tiyangge, nandito sa kabila. Okay, akyat tayo. Ito, punta dito. May mga bilihan ng sapatos dito. Ayan kay boss. Mga po sir. Gusto nyo ng sapatos, marami dito. Magkano yung pinakamura, sir?
Pwede ka makakuha ng 400.
400 pataas.
Oo, pataas.
Oh, sa mga gusto bumili ng sapatos, marami dito. May mga black shoes, brown shoes si boss. Ano pangalan nito, sir?
Abdullah, Kuya Abdullah.
Ah, Kuya Abdul. Ayan. Siya yung makikita nyo dito. Pogi, oh. <laughs> Sir, thank you, ah. Makikita nyo sa katabi ni Ninong to, eh. Sir, thank you. Ayan, dito tayo. May mga sapatos sa bungad, eh. Linggo ngayon, maraming tao. Kita nyo naman ang daming tao. Eh. Ayan, oh, bodega ni Ninong. Yan. Na, ano siya? Block number 1, stall number 32. Bagong palengke ng Taytay Rizal. Alright. Yan yung mga people ngayon. Kita nyo naman. Yun mga buddy, so bumalik tayo dito para mag-update lang po. Para malaman yung mga price ng mga stocks nila, mga gadgets po, mga appliances. Yan, tulad ng smart TV, yung Megra, tapos mga speaker. Yan, hi po. <laughs> Yung mga bundle nila, mga cellphone, buy one take one. Ayan. So, check natin ulit kung magkano yung mga presyohan nila. May mga laptop din dito sa mga naghanap ng murang laptop. Ayan po. So, bago tayo pumasok, paki-like na video natin, subscribe po, paki-follow rin yung page natin, Swamme Buddy Lakay, TikTok natin, Swamme Buddy. Tsaka po pala, nag-open pala to 7:30 ng umaga hanggang 9 po ng gabi. Alright? Okay, siguro dito muna tayo sa ano, mga appliances kasi dito medyo konti yung tao. <laughs> Dinadayo na talaga si Bodega ni Ninong. Mukhang may bibili ng TV sila, madam. Oh. Ayan. Ayan na sila, ma'am, nakabili ng... Anong nabili niyo, ma'am?
Ano, Kobe na 22 inches na Smart TV and Realme Note 50.
Wow, dami ah. Saan pa galing yan, ma'am?
Paranaque.
Ah, Parañaque. Medyo malayo talaga. Dumayo pa kayo dito, ano?
Oo. Kasi mas mura po talaga, bagsak presyo.
Ah, mas mura dito, no? Sa iba. Ano pangalan niyo, ma'am? <laughs>
Rose Ann po.
Yun, thank you po sa inyo. Ayan, oh, tinatry nila yung nabili nilang TV. Maraming previous yan, eh. Ayan, oh, yan yung mga bumibili ngayon. Ang dami. Kita nyo naman. Legit to, legit. Si Bodega ni Ninong, kaya dinadayo. Ayan sila, sir, oh. Nakabili sila ng cellphone. Ano yung nabili nyo? Ano yung nabili nila, ma'am?
Yes, Hot 40i po. Ito po yung Hot 40i. Sa halagang 4.5.
Yan.
May freebies na.
4.5 lang, may previous pa.
Yes, napakaganda. Parang iPhone.
Sana araw-araw pera yan.
Ganda nga, ano? Apo, parang ano siya, parang iPhone 13.
Diba? iPhone 13 Pro Max.
<laughs> Saan kayo galing, sir?
Nagbiyahe na po ako. Nagbiyahe na padala ako dito.
Oh, taga saan po kayo?
Yo, Pasig po.
Ah, Pasig, medyo malapit lang.
Malapit lang.
Okay, okay. Thank you. Legit, legit. Thank you, sir, ah.
So, gamitin ko lang sa uwi.
Okay, thank you. <laughs> So, medyo marami pang tao sa loob. Konting interview muna sa mga customer nila, mga buddy. Okay, daming dumating pa na tao. Nabili kayo, sir? Nabili kayo? Nabili rin sila, oh, tablet at cellphone. Yan sila, ma'am, bagong dating lang. Taga saan kayo, ma'am?
Ate Polo.
Ah, para Antipolo sila, oh. So, hindi pa sila makapasok kasi maraming tao pa. <laughs> Murang gadgets. Ikat ni baby, oh. <laughs> Ayan. O, dito tayo sa mga appliances muna. Okay. So, unahin na natin dito sa Smart TV. Ito ay Megra HDR, mga buddy. So, ang presyo nito, ito, 7499, ano. Yan, pamigay sale. So, ang kasama nito, ito. Ayan. Lutuan. Tapos, ito, lutuan din, mga buddy, oh. So, ito, kasama, stand fan. Tama ba, sir? Kasama? Oh, ito yung isang kasama niya, previous ng isang 32 inches stand fan. Yan. 32 inches. So, ito, pagka walang kasamang previous, yung 32 inches, kasama na yung bracket, 4,999, sir, no?
Kasama na po ito.
Ayan si boss. Marami silang TV. Ayan, oh, Megra HDR. Ito magandang klase. Ganito yung nabili natin. Nakaraan lang. Made in Thailand. Yan, dami niya, no? Sir, may ibang inches nito? Ay, meron sa likod natin. Ah, ito, 48 inches.
Oh, 48 inches. Ito po yung mga kasama na po.
Megra HDR. Magkano yung price niyan, sir?
11,499 po.
11,499. Tapos may kasama nito, lutuan, ano?
Oh, yan.
Ano?
May mga kasama.
Tapos, stand fan. Wow. Ito. Ihawan, kasama rin to, sir.
Opo, kasama po yan.
Ito, iba naman to.
Ito pa, may kasama pang isa ito.
Ah, meron pa isa.
Di kuryente na lutuan.
Ah, dito rin pinalagay.
<laughs> Ang daming freebies.
Daming credit.
Uy, di na kayo talo.
Ito naman yung 6 4 9 po.
Ito, Singbest naman po.
6,499 po.
6499.
Opo. Ito yung kasama.
Ito yung kasama. Ihawan, tapos may stand pan pa rin. Wow. Ito, lutuan na di kuryente. Yan, bracket. Mga buddy, di na kayo lugi dyan. Meron sila dito ibang inches.
UDC.
Ah, LED 22 Smart TV.
Smart TV.
Kobe, magkano dito, sir?
Pwede 4 4 9 9 po.
4,999. Yan. Kasama na to.
Oh, kasama yan.
Tama, may previous pa rin, tsaka stand pan. Okay, mga mabait na staff dito sa bodega ni Nino. Yan sila, sir. <laughs> Ay, pag ganito lang, 3299.
Opo, ito na yun po.
Ah, may bracket na. Ito nga, may bracket.
Ang mga kasama.
Yan, Smart TV, LED. 22 inches mga bago, 3299 lang. Medyo malaki na rin. Dito muna tayo sa mga nakabundle, buy one take one. Mamaya na yung mga individual po. Okay, meron dito, 5499.
499 po ito. May kasama pwede siya.
Ito kasama ng previous.
Lahat po yan. May kasama tablet.
Oh, lahat. Tablet. Check natin, set. Labas natin konti. Yan, salamat.
Ito po.
Ah, ito, yung ano niya. Ilang gig to, sir? Ah, 512 na siya, no?
512 na po siya.
12 GB RAM, 512 GB memory. Yan. Ano kasama niya? Vivo 11i.
Ito din po.
Okay. Ilang gig yan yung Vivo niya?
256 na po siya 8 RAM.
Oh, magandang klase na, 256 GB na siya. 8 RAM, 8 GB RAM. 5499 lang. Okay. Ang mga brand new po yan, mga buddy. Ito, sir, yung may Infinix.
Phoenix po.
Ito, Infinix Smart 8, 64 GB. Ito, Itel na A50C. Ano siya, 32 GB.
4 RAM, 32.
Sa halagang 6899, may kasamang microphone stand. Ito, headset ba to, sir? Headset?
Oh, ito po.
Oh, may mga previous din.
Yung mga previous na lang.
Okay na yun, mga buddy, kasi 6899 lang, oh. Mga brand new po yan. Sir, may mga puro walk-in lang kayo, no?
Oh.
Wala silang online pa dito, wala pa. Sa mga nagtatanong, wala pang online para malinaw po. Siya pala si Sir Ryan. <laughs> Tapos, kung naghanap ko ng ibang bundle, marami pa dito eh. Ito, meron dito 6599. Ayan, dalawang cellphone na rin to, Redmi A3 at A50C na Itel.
Title po.
Oo. Tapos yung iba, yung mas murang ano, nakabundle, sir.
Ito.
Ito, 5199. Ganun din, no?
Itel na A50C. Tapos ito, Oppo na, anong Oppo to, sir?
Opo.
Ito yung pinakamababa namin na.
Ah, 883. Mga buddy, ayan, no? Mga goods yan.
Mga ano, 128 na po siya, 6 lang.
128 GB na to.
O, GB.
Ito isa, sir.
O, 4, 4,
32. Oh, 32. Marami kayong ano dito, yung pagpipilian na bundle, buy one take one.
marami tayo dito.
Oo. Ito, yung 799, sir, para malaman na lang. Ito, medyo mas mahal. Ito naman.
Wala na po lahat yung bago. Mataas po yung mga RAM niya.
Oh, mas mataas yung RAM niya, yung memory.
O, yung RAM niya lahat. Pang gaming talaga yan lahat.
Oh, pang gaming mga buddy, kung naghanap kayo ng itel na awesome 1 to 256 GB na pala to.
O, ito.
Ito, 7599. Ito naman, A50C.
Ito, ACD.
O, dalawa na. Pang gaming.
Pang gaming yan.
Pasok mga ate, kuya.
May kasamang headset at saka TV.
Ito, previous. Okay.
Dalawa.
Thank you, thank you. So, hindi ko na flex lahat. Meron dito 3,999 lang. Isang cellphone na, ano to, itel. Tapos, 32 GB. Tapos may kasamang Nokia na ano, maliit na cellphone. Pang backup na phone nyo lang, oh.
O, 3,900.
Oh, 3,999. Tapos USB na mini pan. Meron pa dito, oh. Yan, oh. <laughs> Daming bundle. 4799. Ayan, buy one take one yan. Dito na tayo sa individual na cellphone, mga gaming phone, ang dami, oh. Dami na lang stocks ngayon. Ah, nakabili na sila. Ayun, yung kausap ko kanina yung anak ni ate. Kung may mabili kayo ng mga individual na cellphone or gaming phone, mga Android phone po, may kasamang ano, ito, Matic Mystery Parcel.
Ito po sa
Piso lang ang babayaran nyo na. Makukuha nyo na to. Ito, mystery parcel, magandang klase.
mataas po.
Oh, magandang klase, sabi ni boss. <laughs> Basta makakuha ko nito pagka nakapurchase kayo ng individual. Marami pa kayo nito, sir?
Marami po ang dami.
Ah, nasa taas pala sila. Ayun. Okay. Sige. Okay, umpisa na tayo dito. Yung Smart 8 nila, pagka isa lang, 4499.
4, 5,
Ayan, 4499 mga buddy. 128 GB na siya. Marami yan. Mga brand new po ito. Okay. So, ito naman, yung gaming phone talaga, Infinix na 030. Sa halagang 8599 na lang. 8599 na lang, oh. Naka-promo sila mga buddy, bagsak presyo. 256 GB na po siya. Ang dami, oh. Sa mga gaming phone. Meron pa sa taas, Infinix Note 40 Pro. Sa halagang 10,999. Naka-sale din sila, oh. Ano na siya? 256 GB na po. Ito, okay. Wow. Okay, meron naman dito Infinix na Hot 40 Pro. Baka naghahanap po kayo sa mga gaming phone. Ayan po. Ang presyo po nito, 7299. Ayan po. 256 GB na po siya, no? Yan, magandang klase po ito, mga Infinix. Mga brand new po ito. Bumaba yung mga price, ah.
Talo ito. Meron pa dito, 3599, no? Smart 8. Mas mura to, ano? 64 GB na siya. Yan, meron dito. Ganito sila. Marami pa. Ito, 3799, Note 50 na Realme. Ayan. 1 GB and 64 GB. Marami sila dito mga Android phone, mga buddy. Ito naman, 3499. A50C na Itel. Okay po. Individual na po ito. Yan, marami, marami. Ito, mayroon na sila dito. Bagong labas naman, no? Gaming phone. Oo. 128 GB, ano? 4699. Itel na Power Master. Pang gaming. Ito pa. Awesome na A70 na Itel, oh. 256 GB. Sa halagang, ito yung price nito, ma'am. Sa halagang 4499. O, naka-sale pa rin sila. Naka-promo po. Yan, ang dami pa. Meron pa dito Redmi, oh, A3. 3499. Yan. 64 GB. Yan, umatras tayo ulit kasi dumami yung tao eh. Mamaya tuloy natin <laughs> ulit.
Dahil Muslim dito eh.
Yan sila, ma'am, oh, yung mga galing Antipolo pa sila, ma'am. Yung mga ina. Anong nabili nyo, ma'am?
Ano, item.
Itel?
Hi guys.
<laughs> Yan si sir. <laughs> May yain eh. Baka may gusto akong batiin.
Wala, wala.
Wala. <laughs> Yun, oh. Nakabili sila, madam. Bundle, buy one take one. Buy 1,000 lobby. Ang dami nilang tablet pala dito. Mamaya na po yan. Tuloy natin sa mga cellphone. Sa mga naghanap ng gaming phone or pang sarili nyo lang. Ito, Tecno ulit. Camon. Ito, bagong labas lang to. Ang dami sa kanila, oh. Sa halagang 9299 lang, oh. Ayan po. Now, naka-sale. Ilang gig to? 256 na pala siya. Ayan, gaming phone. Malaki yung screen nito. Magandang klase ito. Ito yung mga bagong labas. Okay. Ito, yung isa, Tecno. 3599 lang, oh. 64 GB na siya. Ayan, isang Tecno. Malaki rin yung screen. Yung pinaka-specs nito, search nyo lang sa Google para makita nyo ng maayos mga buddy. 6.6 yung screen nito. Yung main camera, no, 13 megapixel, malinaw rin. Ito, sa mga naghanap ng old model na Vivo Y71. Ito po, pang FB lang, no? FB, pang Messenger, YouTube, pwede pa siya. Pero pang gaming, di na po siya pwede. Okay? 128 GB na siya. 17 lang po. Baka magustuhan nyo. Vivo. Brand new po yan. Vivo. Yan. Meron pa dito. Vivo Y93. Mga old model. Ito naman, 1,400 lang. 32 GB na siya. Brand new po ito. Oppo na A33. Ano po siya? Hindi na siya pwede pang gaming, no? Pwede sa Facebook, YouTube. Backup phone lang po siya. Okay? 32 GB. Oppo na A33. Yan. Maraming budget price dito eh.
Wala na pa silang laptop. Sold out na mga buddy, pero nagkakaroon naman sila. Madam, kailan darating yung laptop nyo?
Laptop, wala pa tayo. Ano kasi, hindi ko.
Ah, galing pa ibang bansa. Sold out.
So, matagal-tagal.
Wala pa. Follow nyo na lang yung ano, bodega ni Ninong, yung page nila para nag-post kayo doon, no? Yan si Ma'am Pailo. <laughs> Kasi nagpo-post sila doon pag may mga bagong stocks. Yan. Abangan nyo na lang yung post nila. Dito na tayo sa mga tablet. Okay, tuloy tayo sa tablet mga buddy. Ito yung mga tablet nila, marami pa oh. Nakaraan sold out to eh.
Dalawang tablet, ito.
Yan, ito 2,500 lang to. Yung 512 GB na to. Brand new po ito. Spark Pro. Ito mabenta sa kanila kasi malaki yung screen.
Dalawang tablet.
Yan. Ang dami pa. Lahat to 2.5 no. Ayan.
Kanina.
512 GB ROM oh. 12 GB RAM. Ayan, 2,500. Ayan, mga tablet nila. Ayan yung mga bumibili.
Ito, kuya.
Sila sir, sila madam. Bili sila ng speaker. Ang lakas. Magkano yung ganitong speaker, boss? Ha? Ang lakas na maliit, oh. Ito magkano, sir?
2.5.
2.5. Di ko na singit. Singit na lang natin. No? Malakas. Ito yung ano niya, iMagic.
Oh, I'm magic.
2.5. Yung mas maliit.
1.8 lang, boss.
1.8. 1.8. Ito. 1.8.
Oo.
Yan, yung mga speaker nila. Tapos may mga pahiga, di ba? Ito yung mga pahiga.
Oo. Yan, 2K lang yan, boss.
Magkano naman yan, sir? Ah, 2K. Ayan, Brodo yung pangalan. <laughs> Tapos na tayo sa loob, mga buddy. Ayan, wala silang laptop eh. Ubos na eh. Sold out. Kita nyo naman yung mga tao. Marami talaga dito dumadagsa mga tao pagka weekend, mga buddy, kasi Sunday ngayon. Ayan o, bodega ni Ninong. Dito lang yan ulit sa bodega ni Ninong. Okay, dito na magtatapos yung ating vlog. So, pasensya na kayo, medyo magulo yung vlog natin. Dami tao eh. Nag-update lang tayo. So, marami silang stocks ngayon. Ang wala lang, laptop, ano? Mga cellphone po, marami, mga Android phone. Ayan, punta nyo na lang dito sa bodega ni Ninong. Sa mga nagtatanong po, wala pa silang online. Pero walk-in lang po. Ayan, subscribe po. Salamat. Paki-support yung page natin, Swamme Buddy Lakay. TikTok natin, Swamme Buddy. Peace out. Bye-bye. God bless.